Ay, nagsindi. Why? Hello guys. Moto ko ay pupunta akong puntod ng lola ko. So guys, walang tao dito. Ako lang. Yan. May kambing dito guys. Tabi-tabi po. So hanapin ko po yung puntod ng lola ko guys. Dadaan. Actually guys, ngayon lang ako nakapuntang cemetery. So ako lang po isa dito guys. So medyo mahirap yung daan. Yan. So medyo gitna pa kasi ako guys eh. Na guys, tabi-tabi po. Guys, pakita na guys oh. Nasira na siya. Yan. So malapit na ako sa lola ko. Ay, saan ba yung banda? Guys, walang katao-tao dito guys. Sa sementeryo.
Okay guys. Malayo pa ako sa lola ko. May kambing dito guys. Ang kambing kumakain sa mga binibigay sa ano, mga yumao natin dito sa ano. Makiraan lang po. Makiraan lang po. Actually, hindi ko mahanap yung kay Lola. Saan ba yung kay Lola? Nawala yung kay Lola dito. Saan ba yun? Guys, naligaw na ako. Hindi ko mahanap yung kay Lola guys. Ah, dito na banda guys. Parang dito na banda guys. Yung kay Lola. Kiraan lang po. Kiraan lang po mga mahal naming yumao. Okay, dito na guys. Elran Castillo. Saan ba yung kay ano, Lola? Okay. Actually guys, nandito na po ako sa puntod ng tito ko. Yan. So, magtitirik po ako dito ngayon ng kandila. Yan guys. Saan ba yung kay Lolo? Alright. Ito yung kay Lolo guys. Ito, Simeon Rota. Ito naman kay Lola. Sa lola ko, Marcelina Rota. Tsaka sa pinsan ko po ito. So, ngayon, love you Lola, I'm here. Okay. Dapat dala ko pala yung tripod. Ano ba? Nawala yung sa isa kong lalagyan. Hindi ko mahanap guys. Hindi ko mahanap guys. Nagbago kasi guys. Kanino to? Actually, di ko mahanap yung isa. So, doon na lang sa tita ko. Ngayon na kasi ako nakapunta dito ulit guys. Kaya di ko mahanap yung kay Danny.
Dito banda yun eh. Nawala kasi yung ano guys. Nawala yung ano, tarpaulin. Leonido. Sino to? 44 years old. Hindi ko mahanap guys. Right now. So may biyahe kasi ako ngayon. Ito lang kay John Paul. Pumarada. So isa hindi ko na mahanap kung saan. Lord. Ano ba to? Dahil hindi ko siya mahanap. Hindi ko talaga mahanap guys. Okay, dito naman ako sa kabila. Kiraan lang po. Kiraan lang po. Ito guys kay Ronel. Normalita Ernesto Villas. Ito naman ay, so ito na yun. Ay tita, I'm here.
Ay, nagsindi. Why? Okay guys, kakatapos ko lang po magtirik ng kandila. So, papunta na po ako doon kasi may biyahe pa ako. So, andito na ako sa aking mga mahal sa buhay na yumao. So, pauwi na po ako guys. <clears throat> So, first time ko po pumunta dito mag-isa. Ako lang po mag-isa guys. So, hindi naman ako kinakabahan. Hindi ko alam kung saan ako pwede umihi. Naiihi ako guys. Sino tong isa? Ay. May mga bago pala namatay. Sino? Okay guys, pauwi na po ako. So, yung kasama ko naghihintay na yun.
So guys, palabas na po ako ngayon. Dito.